Tuloy-tuloy ang ginagawang pagkukumpuni ng mga kawani ng Philippine National Railways o P N R sa riles na bumabagtas sa rutang Naga-Legazpi sa Bicol Region. Ang mga isinasagawang pagkukumpuni ay paghahanda ng P N R para sa nalalapit na pagbubukas ng ruta mula Naga hanggang Legazpi at pabalik bago matapos ang taon. Samantala, ayon naman kay P N R General Manager Jeremy S. Regino, nasa eighty porsyento na ng riles sa linyang ito ay pwede nang daanan ng mga tren, habang natitira pang twenty percent ay kinakailangan pang ayusin, linisin at alisin ang mga obstruction sa P N R right-of-way. Kung matatandaan, ang una na ring nagpahayag si P N R General Manager Jeremy Regino na posibleng matuloy na ang ruta nito na Naga na diretso ng Legazpi sa Disyembre twenty-five matapos ang rehabilitasyon. Kasalukuyan ay biyaheng Naga City hanggang Ligao City vice versa ang biyahe ngayon ng P N R sa Bicol Region. Para sa M B C Network News, ito si Ray Buton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa lungsod ng Bacolod, patay ang dalawang lalaki matapos pinagbabaril kaninang madaling araw ng riding-in-tandem suspect sa Araneta Street, Barangay fifteen, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe ng Police Station one ng Bacolod City Police Office, ang mga biktima kinilala na sina Norbert eh, Aguda, uh, trentaydos anyos, residente ng Purok Maghiliugyon, Barangay thirty-five, uh, at uh, Kenneth uh, Hamandre, trenta anyos, residente ng Barangay sixteen ng nasabing lungsod. Dagdag pa ni Bonilla, isang riding-in-tandem uh, ang uh, mga suspect na bumaril sa mga biktima na mayroon ding uh, mga kasong pagnanakaw na ikinasawi ng mga ito. Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon ng kapulisan hinggil sa pamamaril at na-recover ang mga basyo at slug ng kalibre forty-five na pistola sa crime scene. Ang mga biktima ang nasa funeral parlor or Angel Funeral Parlor dito sa lungsod. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Baguio City, hustisya ang hinihingi ng pamilya ng twenty anyos na binata na nagtamo ng matinding pinsala sa ulo matapos ibalibag ng bouncer na isang bar sa gutter ng kalsada noong Lunes sa madaling araw sa Upper General Luna Road, Baguio City. Nabatid na nagkaroon ng rumble ang dalawang grupo ng mga kabataan na pawang customer ng bar dakong alas dos na madaling araw ng Lunes. Nakuhanan ng video ng isang netizen ang pangyayari. Sa investigasyon ng Baguio City Police Office, sa loob ng bar nagsimula na mag-away ang grupo ng biktima at nakalabang grupo.
Lumabas ang dalawang grupo, subalit uh, muling nagpang-abot sa gilid ng kalsada. Kitang-kita sa viral na video na kasabang kasagsagan ng rumble, nakisali ang bouncer ng bar at hinawakan ng biktima saka binuhat at ibinalibag sa kalsada. Tumama ang ulo nito sa gutter at nawala ng malay. Isinugod ang biktima sa Baguio General Hospital and Medical Center at isinailalim sa C T scan at nakitang may grabeng pinsala sa ulo. Balak ng pamilya ng biktima na sampa ng kaso ang bouncer at tukoy na ng Baguio City Police Office ang pagkakilanlan nito. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.